Nasa mahigit dalawampung libong driver at operator ang nakatanggap ng fuel subsidy ng pamahalaan. May mahigpit namang paalalang L T F R B sa mga benepisyaryo, lalo na sa mga operator. Ang ulat mula kay Joshua Garcia.
Ngayong naipamahagi na ang fuel subsidy, patuloy ang paalala ng L T F R B sa mga operator. Gamitin sa pagpapakarga lamang ng krudo ang pera. Kahapon nagsimula ng itransmit ang pondo sa Land Bank of the Philippines patungo sa mga cash card o accounts ng operators. Higit twenty-three thousand beneficiaries ang nabigyan ng subsidiya. Sakop lahat ng pampasaherong sasakyan hanggang sa mga tricycle driver at delivery riders.
Doon naman po sa ating mga tsuper, sakali po nakakaranas kayo o naka-experience po kayo na hindi po ginamit ng inyong operator, ay huwag po kayo mag-atubiling pumunta sa aming opisina. Kaya mayroon po kaming twenty-four by seven hotline, pwede po kayong tumawag sa aming hotline sa one three four two.
Samantala, kinumpirma ni Ka Obet Martin ng Pasang Mazda na nagsimula na makatanggap ng subsidy ang mga miyembro nila at umaasang makakakuha ang lahat.
Nakatanggap na kami pero hindi lahat ng kalye may karga na. Sa modern jeep kasi ako ten thousand. Marami na nakakatanggap ngayon. Out of my sixty cards, bali twenty pa lang yung meron.
Tiniyak ng L T F R B na binusisi ang proseso sa pamimigay ng fuel subsidy para matiyak ang mga kwalipikadong beneficiaries.
Itong public utility vehicle uh, uh, beneficiaries na nasa L T F ang kanilang uh, database. Uh, pangalawa, ito po natin na rin natin na na-validate na may mga C D card na or may P P P P card ng mga previous uh, program natin ng fuel subsidy. Kaya uh, sigurado po ang L T F, ito po talaga yung mga beneficiary dahil dumaan din po ito sa validation at uh, cleansing ng ating mga database.
Ayon pa sa L T F R B, inaayos na rin ang implementasyon ng Service Contracting Program katuwang ang mga L G U kung saan babayaran ang bawat kilometraheng biyahe sa ruta ng mga pampublikong sasakyan na dedepende sa guidelines na ilalabas ng L T F R B. Para naman sa accredited na gasolinahan na maaaring paggamitan ng fuel subsidy, makikita ang listahan nito sa website ng Energy Department at L T F R B. Joshua Garcia, para sa Bayan.